Kulig! Kulig! Yan, congratulations po kay Kautol. Ano? <laughs> Amusing-amusing ka. Yan po baboy, yan po ay purong Tagalog. Kay Kautol po. Ayan oh. Ano? Kumusta? Oh. Medyo ilag pa. Kulig! Yan po ang purong Tagalog. Yung pong akin mga kaisan ay tisoy na ay mistiso. Yung alaga kong dalawa. Mistiso. Mag-aano po tayo. Tayo po ay tatanim po ng okra at saka magtatabas po ng ano, ng kamatisan mga kainsan, kamatis. Papalagay po tayo ng pataba ngayon. Alam niyo mga kainsan ay ano, pangarap din po namin magkakapatid na ano, sana swertihin po kami. Yan po mga Tagalog na yan. Pinag-aaralan pa lang po namin pero nagbabalak po kaming ano, sana swertihin po magkaroon po ng negosyong piggery naman. Siguro building by building po. Nag-ipon, pag po kami sinwerte siguro sa ano po, sa gulay. Kasi gusto rin namin magkaroon ng another income po. Yung malawakan na nga naman po. Kami po nga magkakapatid pero hiwa-hiwalay naman po. Yan si Kautol. Oh. Ah, si Dako Erwin. Tayo po nagpapalagay ng pataba po uli. Ang lalago na po ng ating sili. Pati ang palaya. Pumitas na po si tatay eh. Nasaan kaya eh? Pumitas na daw po si tatay ng ampalaya. Nasaan kaya yun? Utol! Punong-puno yan ah! Punong-puno! Ngayon po ay maulan, kaya ari mo na ang ginagamit.
Ito po ay extension po uli ni Kautol. Extension po ng pipino at sili at itatanim niya. Yung atin naman po extension na doon sa kabila. Pagkatapos pa nito, saka po obrahin. Ang itatanim naman po natin, atsal. Alam po yung lara. Atsal naman po. Yan. Maulang umaga po mga kainsan. Hindi po kami natuloy pag-aani. Nandiyan po si tatay, kasakmo ko. Saka si Nako Erwin, nandiyan po sila sa kabila. Tayo naman po ay ano, tamang-tama po. Baka po yun ay mga 3 araw uling uulan. Yan. Sabi ko nga sa inyo, barangay na walang summer. Itong sa amin mga kainsan. Ay ano, pero yung mga sa Tayabas po, yung ibang barangay ay ano, mainit po. Ito lang talaga ang ano, kasama sa mauulan. Sa mga baybayin po ng bundok Banahaw. Yan. Yung ating sitaw po lahat po ay buhay na. Ang mangyayari, itong tigkabila dati, tinanim natin ng sili. Ang sistema mga kainsan, yung ito naman po ay kargado pa ng chicken manure. Hindi ko na muna siya lalagyan, pero lalagyan ko siya pag medyo isang dangkal na. Yung stock na chicken manure, kumbaga isang taon ng ano, para hindi mainit. Tatamnan po natin ng okra, mga kainsan. Ito po ay ano, S-West din. Bali ano mga kainsan, 400 kapuno muna ang itatanim ko ngayon. Tapos ay pag may ano, mayroon pa po akong ano, ito naman po ay siguro panarili na lang po muna at ang pinakang major ano talaga po nito ay sitaw. So nanghihinayang naman po ako sa ano, sa lupa. Sasalitan ko po ng okra sa gitna. Tapos po ay pwede niyo po siyang spray ng soil conditioner mga kainsan. Mamaya pagkatanim, i-spray ko na rin ng soil conditioner. Yung ano, anong pangalan nito? Yun po ay organic din po. Soil, nabili ko lang din po sa online yun. Yan, bali ganyan ang mga kainsan. Madalang laang.
Halika na't sumama ka na, magtanim ng Halaman, kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Tayo na't magsaka sa palayan, handa ka na bang lumusong sa putikan? Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian. Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan. Halika na sa kabukiran, pumunta tayo dun sa may gulayan. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Pumunta tayo dun sa may itikan, manguha tayo ng itlog kung saan. Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan. Pagmasdan mo ang kabundukan at ilog kung saan matutunghayan ang ganda ng kalikasan. Kasama si Kainsan. Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan. Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan. Kainsan, Kainsan, tunay na maaasahan. Kainsan, Kainsan, tunay Na kaibigan, kaibigan, tunay na kaibigan.
Ito po yung tinabas natin kanina mga kainsan. Bali, ano, may tanim na rin po ito na maraguso. Ah, ano ba? <laughs> Maraguso pati. Sa amin sa Quezon ay ang maraguso, ampalaya. Pumitas po tayo ng ampalaya, 2 piraso. Bali, ang itatanim dito ni mga kainsan, may tanim na ito. Ang tawag dun, yung okra po. Bali, ang napatanim po nating okra ay halos 400 piraso na po. Pero bukas tatanim po ulit tayo. Dun ay 200, dini po ay 200, tsaka doon sa labak. Bali, isinangat ko na po. Yan. Bali, yung ating ano mga kaisan, maganda na yung ating mga kamatis. Aray, tinabas din natin kanina yan. Itong dahonsoy. Yan po. Ang daming putik. Yan, tinabas po natin yan kanina. Aray, yan. Dahil sumusukal na po. Bukas naman po, ang tatabasin ko yung sitaw at saka sili. Yan, tinabas po natin yan. Hindi na po siya ganun katuong masukal. Pagkakaganda na po ng ating kamatis. Ito po ay may balag na. Ayan oh. Hindi lang po halata. Ang balag natin ay pataas-pataas. Yan, isang balag pa po hanggang dini. Yan. Gara po. Gara ng ating kamatis. Ah, punong-puno po ng bunga. Yan. So, ay, ito po ay bale pangatlo nating tanim na ng kamatis. Sa susunod po, magtatanim na tayo ng mga 10,000 puno. Chichimpo lang po tayo ng aabot tayo sa mahal. Bale, wala na pong problema sa kamatis. Nakuha na din natin yung technique. Ito po ay testing din laang uli. Kung magkakaigi nga. Yan, ito po ay ano lang ito, testing po uli. Patatlong testing po. Ay lahat po naman ay ayos. Napaganda po naman natin. Yan. Pwede na po tayong, pag ganyan po, pwede na po tayong magparami. Alam mo eh, hanggang dalawang testing, tatlong testing po ako. Pag yung ikatlo, ikalwa ay maganda, diretso na po yan. Pwede na po tayo magparami. Dahil ano ay mga kainsan, hindi po tayo pwede magtanim ng marami na bara-bara. Kumbaga bibiglain mo mga 10,000 puno, hindi po pwede. Kailangan aralin mo muna lahat ng bagay. Ayos po yan, successful po ang ating kamatis. Wala po siyang sakit. Dati po itong pinagsitawan. Tapos ay yan oh. Gagara. Yan, successful na po yan. Wala na tayong problema sa kamatis. Tuloy na yan, tuloy na.
Yan po yung ating mga pipino. Bale, ano, yan, isang tanaw po yan, pipino lahat. Ang magiging extension po natin ng pipino, are, yan, pipinuhan din po ito. At inaantay laang po namin, tapos na po kami sa sili. Tatapusin laang po yung aring kabilang balagan. Are, bale, ang tanim ko po din ay pitsa 20 ng Abril. Ay kainsan dyan ay mainit, ay hindi po dito nainit. Kahit po Abril dito ay naulan. Sa loob ng isang linggo ay dalawang beses. Kaya po dire-diretso po ang pagtatanim natin. Yan, hanggang dito mga kainsan ang ating ano, pipino. Yan, tatlong lata po tatanim natin dito. Yan. Tapos dito, atsal. Aring pa rin po. Na-spray na po natin ito. Yan. Ito po yung madali nang linisin, no? Yan. Ini-spray po natin para daming ibon. Lupa na rin. Ito po ay hindi ito nabubungkal po. Yan, hanggang diyan po ang taniman natin ng atsal. Ipapahawa natin yan, yung sulib, ari. Yan. Ah, taba ng lupa. Para po pati matamnan ito ng niyog. Ah, hanggang dun po yan. Ari. Lalo po ngayon, kumpleto na po tayo sa mga gamit. Ay, hello po kay Tito at Tita. Ayan, sa Las Vegas po. Ari po. Oh. Mabilis ang production na po tayo ngayon. Yan. Dahil kumpleto gamit na po tayo. Yan. Halos tunaw na po ay oh. Halos tunaw na mga kainsan mo. Tunaw na halos lahat po. Yan mga kaisan. Pipitas po naman tayo ng sitaw. Eh paano mga kaisan? Tatapusin ko na rin at nahaba-haba na. Bali ang magiging tao na natin mga kaisan ngayon, apat na. Araw-araw po tayo. Apat. Kasama po ako lima. Yan mga kaisan. Maraming salamat po sa inyong pagsama. At ang silbing mga pang-upa naman natin ay yung ano, sitaw po. Doon na din po tayo kukuha ng puhunan na pambulta dito. Yan, ganun lang po, paikot lang po. Para po hindi ka nadukot ng dukot sa bulsa mo. Ay ngayon sakto, pipitas tayo ng sitaw. Kaya na pong suportahan niya na ang Pitong tao, anim na tao. Yan mga kaisan, maraming salamat po. Ay di ang pinakang tubo natin ito, yung sili. Tapos yung sili naman po, pag namumunga na, bukas po uli na nabago. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama po. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.